At ayun guys, for today's video. Ayan, so sasagot na naman tayo ng katanungan ng isa sa mga subscriber natin. Ayan, so may tanong lang sa akin si Sir. At sasagutin natin ng video yan para mas maintindihan ng lahat. At ito guys, yung tanong ng isang subscriber natin. So, boss, good day, bago mong subscriber. Tanong ko lang po, pwede ba tubig ulan galing sa bubong ko gamitin para sa crayfish ko? Salamat sa sagot. God bless. So yun sir, para sa katanungan mo na yan, sa totoo lang naman po, itong pond na nandito, gaya na pinapakita ko sa inyo, yan, outdoor setup po ito. Wala po yang bubong, wala rin po yang net, walang kahit ano na para hindi masalo yung ulan na bumabagsak dito. Nakita nyo naman sa video na yan. Pero nabubuhay po yung crayfish natin dyan. Kung specific po yung tanong nyo na pwede bang gamitin yung galing dumaan na sa bubungan, so hindi ko pa po na-try yun sir. Pero yung mga ganitong klase na dumediretso po yung ulan sa pond natin or dun sa mga pinaglalagyan natin ng mga crayfish natin, pwedeng pwede po. Kagaya po nito, nakita nyo naman, may mga nangingitlog, may mga craylings. Nagtag-ulan po tayo pero nakasurvive naman po itong mga alaga ng crayfish dito sa pond na to. So yan sir, sa tanong mo na yan, kung pwede ang tubig ulan sa crayfish, pwede po. Pero kung galing na sa bubong nyo, nasahod, papunta sa gas, tapos gagamitin yung tubig ng crayfish nyo, yun sir, hindi ko po sure or di ko kayang sagutin kasi hindi ko pa po na-experience yun. So disclaimer lang po ulit sa lahat, ang mga tinuturo ko po dito o yung mga tips na binibigay ko sa inyo, lahat lang po yun ay mga naranasan na natin. Kaya po, na-share ko sa inyo yung knowledge pagdating sa pag-aalaga dahil lahat po yan na-experience ko na. Pero kung yung ang tanong po ay galing bubong papunta sa balde, inipon, tas ilalagay sa aquarium, since di ko pa po nagawa, hindi ko po maire-recommend. Kung meron po nakakaalam dito na nagawa na nila yon, pwede nyo pong i-comment dito kung pwede o hindi para yung katanungan ng isang subscriber natin ay masagot naman. Kasi yun po, ang direct na tanong niya kasi yung galing sa pond, ay galing sa bubong. So hindi ko po masasagot yun. Kaya ang akin, kung pwede lang gamitin yung tubig na galing ulan. So yun sir, maraming salamat po sa pag-comment nyo. At sana nasagot ko kahit papano yung katanungan nyo. At pasensya na po kung yun lang yung kaya kong i-share sa inyo dahil <laughs> hindi ko pa po talaga na-experience yung ganyang klase ng paggamit ng tubig. Yung mismong tubig ulan yung gagamitin at pangalawa, dumaan pa po sa bubungan. Kaya Medyo parang delikado sa akin ha, kasi makalawang po yung bubong natin. At ayun po, kung umabot kayo sa part ng video na to, baka pwede nyo namang i-like and i-comment nyo na rin kung taga saan kayo para alam ko na rin kung saan nakarating yung video natin na to. So para lang tayo nagluluto na ito. <laughs> So yun guys, eto kung bago ka lang sa channel natin, yan. Pakisubscribe nyo na rin po yung channel natin, i-click nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga videos or mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga crayfish, mga lobster na inaalagaan pa natin dito sa top yard natin. At syempre, kung may katanungan po kayo, yan, importanteng importante po kung sa mga beginners dyan na gustong matuto ng crayfish farming, sa lahat po ng mga na-experience ko na at mga naaral ko na tungkol sa pag-aalaga ng crayfish, i-share ko po lahat sa inyo yan ng libre. Kaya ayan po, wag po kayo mahiyang mag-comment dyan. I-comment nyo lang po yung tanong nyo at sasagutin po natin ng mga videos hanggang kakayanin natin kung ano yung tanong, yung videos na papakita natin, yun po ang papakita natin dyan. Ayun guys. So paano yan guys? Hanggang dito na lang. And happy crayfish farming sa inyong lahat. At sa mga beginners dyan, yan, wag pong mahihiyang magtanong. Maraming salamat po.